Sa ibang balita, kontrolado na ang pagtagas ng langis sa tatlong lumubog at sumadsad na barko sa Limay at Mariveles, Bataan. Pero ang isa sa kanila, iniimbestigahan daw dahil iligal ang pagbiyahe sa dagat. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Ikasampung araw mula nang lumubog ang motor tanker Terra Nova pero nananatili pa rin ito sa ground zero o sa pinaglubugan nito sa karagatan ng Limay, Bataan. Sa mga nakalipas na araw, sinelyuhan muna ang dalawampu't apat na valves ng oil tanker na naglalaman ng higit isang milyong litro ng industrial fuel. Pero ngayong araw, nagsagawa muli ng inspeksyon ng mga diver. Sabi ng Philippine Coast Guard, kontrolado na ang pagtagas ng langis.
Capping na po siya.
Mm-hmm.
Ah, so may mga paunti-unti pa rin po na lumalabas dyan, sir, kasi yun nga yung sinabi ko, ano, mas malalim, mas mataas yung pressure. And then, sir, ah, yung pipings niya, ganun, marami din po siya. So may mga pailang ilan, sir, lumalabas. But ito yung less than one liter per hour na lang po.
Upang hindi makapinsala sa yamang dagat, patuloy pa rin ang paglalagay ng oil spill boom sa ilang bahagi ng Manila Bay.
Sir, maganda po ngayon ang sitwasyon. The mere fact na oil sheen nga lang po yung nasa area, so mas mabilis po siyang i-evaporate. Halos, halos very thin na lang po yung nakikita dun sa motor tanker Terra Nova.
Sa Mariveles, Bataan naman, wala na raw bakas ng pagtagas ng langis sa lumubog na motor tanker Jason Bradley. Sa mga larawang ibinigay sa News five, makikitang may mga oil spill boom na rin sa paligid ng pinaglubugan ng M T K R Jason Bradley. Inaasahang bukas, masisimulan na ang siphoning sa motor tanker na naglalaman ng five thousand five hundred liters ng diesel. Kontrolado na rin daw ang sitwasyon sa M V Mirola one na sumadsad naman sa Barangay Biyaan sa Mariveles pa rin.
Nalinis na po natin yan. And iniintay na lang po natin yung makukuhang salbor ng may-ari. Kung hindi po siya hahanap, Coast Guard na po ang mag-aalis nito.
Gumugulong na rin ang investigasyon ng P C G dahil undocumented o hindi legal ang pagbiyahe ng M V Mirola one. Sa kabila ng kaliwat kanang pagtagas ng langis mula sa tatlong barko, nilinaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon na ligtas pang kainin ang mga isdang nahuhuli sa Bataan, Pampanga at Bulacan.
Uh, safe pa naman. Sa doon sa aming sensory evaluation, wala kaming naaamoy na may langis, may nalasahan na may langis.
Sa Biyernes, lalabas naman ang resulta ng isa pang test na ginawa ng B F A R tungkol naman sa langis na naabsorb o humalo na sa katawan ng isda. Dito rin matutukoy kung magpapatupad ng fishing ban sa mga nabanggit na probinsya para sa kaligtasan ng publiko. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.